お金ですね。
はい。
更新の権利金と、あと火災保険1万5000。
はい。
あと、
What's up guys? It's me again, Peni, OFW sa Japan na mahilig dumiskarte. At ayun nga guys, nagmamadali na tayo dahil kaorasan na. So samahan nyo kami ngayon ni ate dahil magre-renew kami ng bahay. So dito sa Japan, yung apartment ay kalimitan nire-renew every 2 years. So eto guys, dumating na at naipakita ko na rin to sa inyo dati na etong kontrata namin. Bali, fill upan ko muna to bago kami pumunta doon. So ipapakita ko sa inyo guys kung nasaan yung office o tsaka pag makakapag-video tayo sa loob. So magpapaalam ako later. Pakita ko sa inyo guys yung itsura. Then samahan niyo kami kung magkano ba yung babayaran namin in totality. So permahan ko lang to guys. Permahan ko na bago kami pumunta doon. Ay, kailangan ng hangko. Diyos ko. Wait lang, kailangan ng hangko. Yung hangko guys ay yung parang ano, yung signature mo. Hindi, dito sa Japan, hindi ka basta yung pipirma ng handwritten. Hindi. Dito, bawat tao dito may ganito. Ito yung pinakang ano mo, legit na pangpirma sa mga importanteng documents, sa lahat, sa bangko, hindi handwritten ang pagpirma. Kailangan, pag nandito ka sa Japan, meron kang tinatawag na hangko. So, ganito siyang paghawak, meron siyang proper na paghawak para basa yung pangalan mo. Then, dito ka kukuha ng pantinta. Ayan, hangkuan ko muna. So, meron kasi ditong place na kailangan maghangko ka. Then, kailangan diinan mo kasi para buo yung pangalan. Ayan. Buo naman. So, dito din tayo sa isa. Kasi hindi na kami nagsama ng magta-translate para sa amin. Dahil tatahimik. <laughs> Tatahimik na lang kami. Iaabot na lang namin yung pera. So, ayan guys. Grabe ang pangit na <laughs> sulat ko. Pwede na to. May hangko na pangalan, address, cellphone number, at company. Kung ano pangalan ng company. And the rest, wala na tayong pipirmahan. So, ayan guys, naka-ready na ako. Grabe, ganito talaga ang itsura ko pagpunta sa office. Nakakahiya. Pero okay lang naman. And kinuha ko na nga rin pala guys yung pambayad namin. So, gusto ko i-share sa inyo guys, etong renewal namin dahil umpisa pa lang ng paglipat namin, eh alam na nga namin na may mga renewal yung apartment. So, ayan, parang nag-ipon na ako ng pera. Parang one year ago ko pang inipon namin kasi share kami. Isang taong mahigit na namin inipon tong pang-renew. So, ganun kami ka-prepare dito guys kasi mahirap kapag laging ubos biyaya ba yung pera mo. Kapag may extra ka, hindi ka nagtatabi, eh alam mo may mga future kang bayarin. So, ayun, yung ginagawa namin kapag alam namin may mga bayarin kami in the future, kahit ilang taon pa yon, Unti-unti na kami nag-iipon. So ngayon, hindi na kami nahihirapan kung saan kami kukuha ng pambayad dahil mahigit isang taon na nga namin itong inipon dahil pinaghahandaan nga namin yung renewal. So ayan, bali 8 lapad ito and hindi natin alam kung may sobra pa to. So sana may sobra para meron akong pambili ng bigas. So tara na guys, let's go! Oo nga eh.
あ、はい、大丈夫。
ロマ字書きました。大丈夫。
はい。
お願いします。
はい。あ、じゃあこちらですね。
Maaga tayo.
お金ですね。更新の権利金と、火災保険1万5000円。あと、今回、今年から、区費アパートの、多分、班長さんっていうのが、ピンポンってきて、
アパート。紙。
1年のくださいって言ったのを、こっちでやることになったので、これを今年の分を、はい、もらいますので、ちょうど更新だったので、来年は多分手紙をか、電話か、ちょっと私がして、お金をもらいに行くか、来るか、振り込みか、まあ電話もらって取り来てって言われれば行きますので、いついつ来てって言われれば行きますので。
ここに行きますか？OK、わかりました。じゃあ何でもいいです。
あ、はい。なので今年はちょっとこれが入って、で、69,200円ですね。
はい、お願いします。
800円お釣りですね。
ご覧
じゃあ800円。で、これがペニさんの方で持ってってもらう。これが大家さんの方に渡しますので。これが69,200円の領収書ですね。SK 不動産で預かりました。という領収になります。
May certificate.
これで大丈夫です。
はい。